Para sa magka-L D R to. Kung gusto ninyo mapatibay ang relasyon ninyong dalawa, dapat tapat kayo sa isa't isa. Walang private na callmate, walang private na chatmate, at higit sa lahat, walang private na account, walang private na lakad, walang private na kasama. Saan ka man mapunta, dapat magpaalam ka. Hindi yan sa walang tiwala, kundi respeto nyo sa bawat isa. Kung ayaw nyo mag-overthink ang mga partner ninyo, dapat palagi kayong totoo. Walang sikret-sikreto. Dahil sa ano pa ang relasyon ninyong dalawa. Kung magtago-taguan lang din naman kayo, di ba? Sa L D R, tiwala ang isa sa nagpapatibay ng relasyon. At kapag ang tiwala tuluyang nasira, panigurado wala na rin sa ayos ang relasyon ninyo. Duda dito, duda doon, pareho na kayo nagdududa sa isa't isa. Pareho na rin kayong walang tiwala sa isa't isa. At panigurado, relasyon nyo hindi yan tatagal. Kaya kung gusto nyo ng relasyong pangmatagalan, dapat open kayo sa isa't isa.